Eh, magpro tayo dito.
Hello po mga kahagis, magandang umaga po at very good morning po sa inyo lahat. So for today po, ito po yung unang araw ng ating fishing adventure dito po sa Khorfakan.
Gamit po natin yung treble hook. Sayang.
So for today po, gamit po natin yung ating treble hook na ating in-upgrade, na pinalitan po natin ng treble hook. Then ang gamit po natin is medium light setup na the one na may cast po na 5 to 25, Daiwa Rebros 3000.
Kakayak. Kakayak. Talo ho tayo ng mga nagkakayak.
So as you can see po, nandito na po tayo sa ating spot. Atin pong susubukan kung may strike po tayo na mga isda ngayon. Actually po, ano po ngayon eh, talakitok. So yan po, meron na po tayo na strike. So sige po mga kahagis, enjoy fishing na lang po tayo for today. And good morning po sa ating bagong episode sa Kahagis TV po. Bye bye!
Trevally po. Mga kagis, trevally po. Trevally. Trevally. Trevally po tayo kay Aurora. Trevally po, mga kagis. Okay. Spotted. Trevally. Woo! Trevally po. Ito po yung kagandahan sa sinasabi ko po sa inyo na kailangan talaga papalitan natin yung treble hook. Kasi po gaya nito, trevally, matibay-tibay po yung treble hook ninyo. Maganda, laban. Hindi siya basta naliliko. While doon sa mismong nakakabit rito, na tinanggal natin, commercial lang ho yun. Medyo may pagka malambot. So, ayan o. Oh. Trevally po. Oh. Nakakagis oh. Spotted oh. Trevally. High strike po tayo. So, ka-Aurora ho. Ito po natin. Thank you Lord. Lagi ho tayo magpapasalamat sa itaas. Lagi ho tayo magte-thank you sa itaas kasi ho, blessing po ito na nakaka-strike po tayo ngayong araw. So, trevally po. Pang ano na ho to, pang tatlo. So, stay tuned po. Ilalagay ho natin sa lagayan po.
Hop, strike. Strike oh. Mga kahagis, strike. Strike oh, strike. Strike oh. Strike po, strike, strike. Kaya to. Hop. Tribali uli. Mga kahagis, tribali ho. Katribali po tayo. Oh, laki. Tribali po. Oh, mga kahagis, tribali. Tribali po. Oh, tribali. Katribali po tayo kay Aurora. Tribali po, mga kahagis. Ayan. Spotted. Tribali. Woo! Tribali po. Mga kahagis, naka-strike po tayo. Strike, talakitok. Talakitok mga kahagis, talakitok. Ayan, talakitok po. Talakitok. Talakitok po tayo. Okay. Talakitok po. Tribali. Good morning.
Yung mga nora, oh. Hinahabol ng mga nora yung ating lure. Yun, strike. Strike ko, oh. Oh, talakitok. Talakitok ko, talakitok, ayan, talakitok, mga kahagis. Talakitok na, yes. Yes. Talakitok ko. Oh, mga kahagis, oh, talakitok. Oh. Talakitok. Ah. Talakitok tayo. Talakitok na naman. Ah, mga kahagis, oh. Talakitok na naman po, oh. Ah, nakatalakitok na naman po tayo. Ah.
Talakitok yun. Talakitok. Yan, strike. Ah, strike oh, mga kahagis oh. Ka-strike tayo. Kaya to. Mga kahagis. Strike oh, strike. Oh, talakitok. Mga kahagis, may talakitok dito oh. Talakitok. Talakitok po, mga kahagis oh. Talakitok. Yes. Ah. Talakitok. Nakatalakitok po tayo. Woo! At last, naka-strike. Kunin natin. Talakitok ko, oh. Baba tayo rito, kunin natin gamit. Stretcher po. Puporma tayo rito. Sagay natin dito.
Ayun, strike na naman. Strike po, oh. Mga kahagis, oh. Mga kahagis, ayan, oh. Ah. Mga kahagis, nandito yung talakitok. Ito, oh. Talakitok na naman, mga kahagis, oh. Oh, ah, talakitok, oh. Talakitok, mga kahagis, oh. Ah, ang ganda ng size. Ah, talagang nilunok niya. Ayun, oh. Yun. Ah, talakitok, mga kahagis. Yuhuu! Ah. Kailan na tayo? Talakitok po. Talakitok. Dadali natin kay Aurora. Kailan tayo? Balikan natin doon. Kasi nandito na sila eh. Ayun. Lalaro. Ayun, ayun. Ay, strike. Strike mga kahagis, strike oh. Ayun, ang dami. Ay, grabe. Ayun. Tatalo na. Strike mga kahagis, oh, strike. Talakitok na naman to sigurado. Talakitok na naman. Ayun, ayun. Talakitok na. Talakitok nga ho mga kahagis oh. Oh. Talakitok oh. Ayan oh. Ay. Ah, ang ganda. Oh, oh, oh. Oh. Talakitok. Ayun oh. Nandito lang pala sila. Ah. Talakitok mga kahagis. Ay. Ah. Nadali sa mata. Tsaka dito sa bibig. Talakitok na naman tayo. Tigas. Tigas yung pagkakabaon. So, tandaan nyo, medyo higpitan nyo ang hawak. Bigla akong napigla siya, magugulat kayo. <clears throat> Good morning po mga kahagis. So start po kanina. Bago tayo mag-baybay dito pabalik, bumaba ho ko rito. Then nakatatlong strike ho tayo ng lap ng ano, wow! Talakitok po. Ito po. Mamaya ko ipakikita sa inyo ho. At maganda ho yung naging plano natin ngayong gabi. Ay ngayong gabi, ngayon, <laughs> sorry. Ngayong umaga na pabalik. Then bawat daanan ho natin, bababaan ho natin, hagisan ho natin. Kanina ho tatatlo, dalawang talakitok at saka isang batalay ho yung na-strike ho natin doon sa dulo. Then ngayon ho, naka-strike ho tayo ng tatlo. So ilam na. Mamaya pakikita ko sa inyo. Kahagis TV po, station po.
Ayun. Hop, strike oh. Strike. Hop, strike. Batalay. Batalay oh, strike oh. Batalay mga kahagis, batalay. Oh, batalay. Up, nakakadalawang batalay na tayo. Strike. Uwi kita. Uwi kita. Batalay. So okay, ito na po yung last na spot na dadaanan na ho natin. So binaybay ho natin ang bawat daan doon. Then bawat baba natin, may nahuhuli naman ho tayong talakitok. So ito yung last. Susubukan ho natin kung meron ho dito bago tayo umuwi. So ang ating pong gamit is si Aurora na binago ho natin yung treble hook niya. In-upgrade ho natin. So hindi naman ho tayo napahiya. Saka talagang kakagatan ho. Pag ang isda ho is active. Ayun, strike. Strike po. Oh. Strike mga kahagis. Strike mga kahagis. Strike. Ayun. Strike. Strike, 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 strike. Ayun. Oh, haba. Batalay. Ayun. Mga kahagis, oh. Ang haba, oh. Batalay. Oh, strike, oh. Oh, mga kahagis, oh. Oh, batalay na naman. Ang haba, oh. Oh, batalay. Oh, batalay na naman. Ang haba, oh. Mga kahagis. Ayan, oh. Talaga. Walang patawad to si Aurora. Oh, ang haba. Batalay na naman po. Ang haba, oh. Oh, ang haba na nito. Mga kahagis, ito na yung mahaba na sana huli natin. Na batalay. Oh, bawat baba ho natin may huli. Hello po mga kahagis, magandang umaga po. And for today's episode po natin sa Kahagis TV. So first adventure po natin, ito po, maganda naman po yung naging resulta ng ating first adventure ng Kahagis TV po. Unang araw nating pagpipishing dito sa ating spot sa Khorfakan po. So sa ating pong nahuli po yung mga nahuli ho natin, ayan oh. Mga talakitok ho to. Talakitok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hop, tsaka tatlong batalay ho. Ano, bali ang naka-strike ko dyan, ito. Ito lang si Aurora. Na pinalitan ho natin ng treble hook. Wala nga akong wala yung ano tawag ito, baluktot. Ibig sabihin ho, hindi ho tumuwid. Although cheap na treble hook lang ho siya, okay naman ho. Then ito naman po si Brad Eli, Master Eli, eh, hindi pa ho pa masyadong recognize talaga. Wala ho siya na strike, kundi Nora lang, pinakawalan pa ho natin. So yan ho yung strike na ating hong nahuli ngayong araw. Ang gamit po natin dyan is yung ating medium light na setup. So nilagay ko dito sa bato at ating pong hugasan.
Yan lang ho for today. Kahagis TV po. Marami pong salamat. At tayo ay nasa tabi ho ako ng ano ng dagat. At tayo po ay uuwi na. So marami pong salamat, Kahagis TV po. At sa susunod pong muli. Nice fishing po. Fish on. Pantanggal po ng stress. Kahagis TV po. Paalam po. Haba oh. Haba. Isa.